Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Ano ba ngayon ang topic natin? Very simple. Mahirap po magpautang sa ngayon, no? Kahit nung una, medyo mahirap pa rin, no? Bakit ko nasabi sa ngayon, sobrang hirap magpautang ng pera? Alam nyo guys, hindi naman masama umutang ng pera or magpautang ng pera. Ang importante lang po, alam mo kung sinong pinapautang mo at alam mo ang ugali ng taong na pinapautang mo. Kasi sa ngayon, modern times, iba naman ang trip ng nangungutang. Sila pa mismo magsiset kung kailan nila gusto magbayad, hindi ikaw. Sa mga nangungutang ng pera, please maawa kayo sa tao nagbigay ng pagkakataon sa inyo na ipahiram ang kanilang hard-earned money. Huwag niyo po silang abusuhin na wala pala kayong gana magbayad sa pera na hiniram nyo sa kanila. Bad yon. Masisira ang inyong pangalan at kredibilidad at wala nang taong maniniwala sa inyo kung uutang kayo uli. At isa pa, kung nag-utang kayo sa mga lending institution, cooperative, bangko na may co-maker, ilagay nyo sa disgrasya ang tao na naging co-maker nyo kasi sila ang habulin ng lending or bangko. Hindi naman 100% ang pagsingil sa kanila, pero may liability sila na babayaran ang utang nyo kasi co-maker po sila. Sa hirap ng buhay sa buong mundo, especially dito sa Pilipinas na kinoconsider natin na third world, sobrang mahal ng bilihin, talamak ang korupsyon, at napakamahal na mga basic needs natin, hindi talaga maiiwasan in one way or another na pwede tayong mag-utang or umutang po tayo. Tandaan natin, as much as possible, wag po umutang kung kaya lang po ng inyong bulsa. Maghanap po kayo ng mga alternatibo na paraan para makadagdagan ang inyong kita. Kung nagnegosyo kayo, ano pa ba ang pwede nyo ibenta para lumalaki-laki ang inyong mga income? Kung nagtratrabaho kayo full-time, ano ba ang pwede mong pagkitaan? Magbibenta ka ba ng pagkain, kung ano-ano dyan? Or maghanap ka ng additional na trabaho, online jobs, at kung ano-ano, vlogging katulad nito, pwede rin. Para matulungan nyo madagdagan ang inyong income. Mahirap kasi guys kung palagi lang natin inuuna ang mga bagay na hindi naman importante, nangungutang tayo just to impress ourselves and other people that we don't like. Yun po ang masama sa tao, ang mindset. Inuuna ang luho kaysa ang basic needs. Sa akin lang po, ang pangungutang ay isang napaka halaga para sa survival ng isang tao. Basta gamitin lang po ng tama at bumayad tayo sa inutangan natin ng sa wastong time, no? Na huwag pong lalampas kasi may mga interest or ano pa man, no? Mapaperwisyo sila. At huwag kayong magalit kung sinisingil kayo ng inyong utang ng inutangan nyo. Iba kasing style nila, umutang sila, and then kung sisingilin, aawayin nila para hindi na sila guguluhin, no? At sisingilin uli ng kanilang utang. At saka dito sa Pilipinas, guys, no, kahit sa ibang bansa, wala namang tao napapakulong sa utang. Not unless bouncing check yan, illegal yan, pwede ka talagang makulong. Mahaba ang proseso kung mag-file ka ng kaso, small claim sa korte, barangay, etc. Instead na makuha mo, maliit lang ang pera na sisingilin mo, let's say for example, 3,000 or 5,000, mapapamura ka sa galit kasi madagdagan pang gastos mo sa mediation, sa abogado at saka sa barangay na hindi naman, sorry hindi naman lahat masosolve ang problema regarding sa pera. That's why iba, hindi na talaga makatiis, nagpapatayan na lang sila kasi kung dalhin mo pa sa korte, hindi naman mariresolve agad at hindi naman makabayad kasi sabihin nila wala naman akong pera. Yun lang, simple, tapos ang usapan. Huwag naman sana humantong sa ganon na sitwasyon na kailangan pang may mawala sa mundo kasi hindi po kayo marunong magbayad ng utang, no? So yun lang po guys, maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana po may napulot po kayong aral sa ating video. Mag-ingat po sa pagpautang ng pera sa ngayon kasi marami talagang tao na nagti-take advantage sa kahinaan ng ibang tao. Please follow me in my Facebook page and my YouTube channel. Ingat po tayo lagi. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam!